Crispin, bakit parang nakakita ka ng multo? At bakit ka nagmumukmok dito na parang rejected sa audition?
Kuya Guardia. Si Padre Salvi po. Pinagalitan na naman ako.
Pinagalitan? Or may drama na naman siyang 50 Shades of Salvi? Spill mo na, bes.
Ayoko pong sabihin. Baka marinig niya tayo.
Marinig? Eh ano? Hindi ako natatakot sa bad vibes na pari na yan. Ano ginawa niya ha? Pinagalitan ka lang. O may paddle-paddle pa yan? What? Girl, paddle confirmed. Hindi ako papayag.
Kuya, huwag po kayong maingay. Mamaya mahuli tayo.
Hindi na ito chismis. Ito ay mission. Kapag ako hindi gumawa ng eksena, sinong gagawa? Si Elias. Nasa bangka yun. Si Ibarra. Nasa Heartbreak Tour.
Kuya, huwag kang maingay. Baka marinig tayo.
Ano itong kaguluhan, Guardia?
Kaguluhan? Sis, ito ang tawag na justice. Nabalitaan ko na ang mga kaganapan dito, and I am here to cancel your toxic energy.
Cancel. Ano yun?
Ang ibig sabihin, di na uso ang power-tripping priests. Kapag hindi ka tumigil, sis, ilalabas kita sa Chekatok. Mga beshies ko doon, galit sa abusive authority.
Kuya, takbo na tayo. Huwag mo na siyang asarin.
Takbo? Excuse me, ang ganda ko pa ngayon, hindi bagay ang madumihan. Okay, fine, run. Pero fabulous, dapat ang takbo. Wait. Baka matanggal ang accessories ko.
Kuya, mamamatay tayo dahil sa accessories mo.
The two bolt away like their lives depend on it, faster than gossip spreads in a small town, leaving even the fiercest monsters eating their dust. Lesson of the day: kapag toxic ang vibes, tumakbo, but make it fabulous.